Tuwing Linggo, malayang tinutugtog ni John ang kanyang instrumento sa kahabaan ng Session Road. Anya, ang Session Road mistulang concert grounds para sa kanilang mga local artists at musikero.
Napakalaking tulong po dahil unang-una na po isang privilege po yun na binigay sa amin makapag-perform sa Session Road. Siyempre po sa Session Road, talagang isa po sa pinakakilalang lugar sa Baguio City at mostly na mga pumupuntang Baguio talagang napapadaan sa Session Road po.
Pero ikinadismaya nito ang ilan sa hindi makatwirang aksyon ng ilang mga buskers. Kaya't hindi na niya ikinagulat nang suspindihin ng City Tourism ang busking activity sa Session Road noong ika-28 ng Abril.
Siguro nangyari po ito para mas umokay, mas gumanda magiging busking po sa Session Road.
Sa naunang pahayag ng City Tourism Office, sinuspindi nila ang busking activity upang bigyang daan ang pagrepaso sa implementing guidelines sa mga busking activity. Matapos ang isang linggong suspensyon, nagsalita na si City Tourism Officer Engineer Alec Mapalo ukol rito. Anya, inabuso umano at hindi sumunod sa patakaran ang ilang buskers sa kanilang inilatag na mga panuntunan.
Dumating din sa panahon, even the marshal volunteers hindi na nirerespeto. So doon ata nagkaroon ng abuse na din. No? So we also sought the help of POSD and the police, no? And they were helpful naman in terms of orderliness. But pagdating kasi dun sa decision as to kung sino dapat na mag-bus at hindi, they are relying on our guidelines, no?
Sa taya ng City Tourism Office, aabot sa 400 na buskers ang apektado ng suspensyon. Ayon kay Engineer Mapalo, partikular nilang rerepasuhin muli ang pamantayan sa scheduling ng mga buskers na magpe-perform dahil mayroong mga sumisingit umano na mga buskers. Ikinatuwa naman ng City Tourism ang pagrespeto ng mga buskers sa desisyon nila para maaksyonan din ang hinaing ng mga ito. Samantala, nauna nang inihayag ni Councilor Leandro Yangot na dapat hindi patagalin ang suspensyon ng busking activity, lalo pat nakilala ang Baguio City dahil nagiging atraksyon na rin ito sa lungsod.
I hope that it will be sooner or later na mag-open ulit ang busking. Dahil hindi lang sa attraction yan, makakatulong din sa livelihood ng ating mga creative artists na involved in the busking industry. So, Well, bale, ang rason is ayusin nila ang mga guidelines.
Ayon sa City Tourism Office, inaasahan ngayong buwan ng Mayo ay papayagan muli ang busking. Bukas pa rin naman ang ilang aktibidad sa pedestrianization ng Session Road tuwing Linggo, gaya ng chalk art at pagtatayo ng booth ng ilang maliliit na negosyo na may permiso mula sa City Tourism Office. Papayagan pa rin naman ang ilang buskers na magbusking tuwing weekdays. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.